Alright, time guys is seven A M. Ayan, medyo maulan. Sama natin si Don, si Do, si Dodong tsaka si brother.
Uy, tubig. Matumbang.
Tapos daan lang kami sa Salazar Farm. <laughs> Salazar Farm. Tapos diretso na ng Bungan-Bungan.
Sa lapam.
Salapam. <laughs>
Narat mga kalaro.
Se, asin, ah, din ho.
Galing ni Roro.
Nag-congressman baka doon sa bato.
Oo. Yan, drop muna kami, pagas muna kami.
Ma, ano ko agad sigurado barato biya. Basing. Full tank basing. Abot hindi.
Oh, adjust lang, adjust lang.
I-adjust ko lang.
Ito lang supiya ko.
Yan lang ito sa piyak ko, mano lang ko.
Mambot naman magibot ano? Mambot naman magibot. Bala ka te.
Hindi mo kung sino ito.
<laughs> Ikaw. <laughs> Ba?
Up, tama na.
Ah, sa sa Sakta.
Ang brake siya, naka-handbrake.
Anong break doon?
Naka-handbrake to.
Oo. Oh. Mga doon yan. Galing ko naka-break. Aso to eh.
Huwa pa, basi bago pang dayagan.
Agahugong. Ay. Ay ka na.
Thank you, thank you.
Ay, diretso na kami guys.
Tipid to. Sa isang libo kong gasolina.
Diretso na.
Makina taga di karata no, init na.
Init, gani man sa buli oh, makihi.
Kaya, kaya nga na kala mo binuta.
Na gusto magpaputi, di ba?
Na, dire kadlukan tapos sabot.
Ayan, lukan sa dalawa.
Uy, dati mo ako mo koy. Wak wak ako koy.
Sabi gi.
<laughs> Adlok pa limang di mag-ihi
Gi.
Sali mo.
Daghi ang galimaw. Ay.
Nagawa na kami to ni Dodong, di mo kahihingi mo isaya. <laughs>
Nag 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 ang galima galing di mo kay ihi. Ay, nya bakay ihi mo ako tubig, kay inom mo ako na ako tubig.
Oo.
Ay, umihi na ni ma'am, kay inom ako tubig.
Kinibot ko na rin ako, kinibot ko na ako pala karon.
Oh, sa C R. Dunggayan yan eh, gatdili kasi.
Ibot pala ako to.
<laughs> O sige, hindi ka mag... Hindi na...
Ay, ako na to pinaka-worst nga.
Gambay mga ay yaki gila ko. <laughs>
Kaya ko lang.
Dato mo nga, dato nadlukan, tag may may
Kaya ko mo.
Oh, pag masipa ko makaturo no?
motos daw ugban. Hadlukan, hadlok kita ako ron.
Ay, bisan, bisan ako man, ginapapadya ko man sige
Kibot gid
Oo.
para basig ko birag.
Wa nga na ako gatanag daw ugban niya ko kay saga.
Basi.
Ga. Kasipa ko nga nagkatutagano tag butahan na tag jambong nga nakibot nga nako sarang singgit.
Kaya,
Sige to kakilis-kisi ako to mo. Timing kita ko pagtanaw.
Sakto kita pagturok ng nakato.
Ah, meron ka to eh.
Kumanta may turo na Dumpa be.
Buron nga ni. May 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 motos daw ugban.
<laughs>
Ay, tanaw ko sila ko ba?
Buwa ta sa pagguwa ta.
Ha?
Kaya nga ni bawal magpaniyong at gabi eh.
Oh, kalastik kalastik.
ayun, malalapit na tayo. Ay, ano ko yun, yung nagabay mo. Anong, ano, anong ginagawa mo?
Ano ginagawa mo?
Hmm.
Nagsama, nag, nag ano kami, nag-speaker. Grabe mo naman ko nito.
Alam, naka-filter kami kay Armel sa laro. Yung yung mic ni mo, ano, naka-filter yung mag-change ng voice. Tapos na, hindi na kami nagsalita, pero may biglang sumagot sa sa ano nila, sa speaker nila na ano gawa mo.
<laughs> Grabe to.
Ano ka magto?
Uy, ah,
Lagi ito ka lang.
Gold, taon na ni Bang.
ha? Oh, pero daw. Ilang bilog na?
Ano lang, batok lang.
Ilang bilog? Daywa. Daywa.
Kung may ito ka, ito ka kami.
Ha?
May manok pa siya.
Baka, boss?
Tulog tulog.
Sing. Dali ako lang, palibos ko. Ay, daywa, boss? Awa pa ta. Buhay pa ta na, boss? Dali ako siguro?
Mga tuwa sa oras.
Ay, buhay pa ta. Dali na.
Suna na.
Sige na lang, thank you. May, may una mata kaso ay thirty minutes pa ta.
Ila?
thirty minutes pa ta.
E paapas lang mata nito.
Oh, katulong, katulong. Siya na, baktas na kami ah.
Ya, amigo amigo ka to eh.
Ha? Ramboys naman. <laughs> Rado man nabi. Ako'y ah.
Gawa ng masyado pang maaga, hindi agad kami nakabili.
Bigin pa, bigin.
Pero matapos ang matyagang paghahanap, sa wakas ay nakakita rin kami.
May available na kamo ulit manok, boss. Daywang bilog amo.
Medyo mura lang. Sakto malapit, makarang oras na na.
There's dust on my boots and time on my hands. Been thinking about the boy I used to be. These highways stretch like old rubber bands, leading me to who I'm meant to be. I got miles to go, miles to go, before I find my way back home. Every turn teaches me something I didn't know. I got miles to go, miles to go. Remember that kid with the big city plans? Thought he had it all figured out somehow.
Di ka raw, tagal ng parking.
But the road's got a way of changing a man.
Oo, dati ka to sa Perkulay.
Di ka di, di ka raw, tagal boss, no parking.
Oh, pulo to.
Ah, okay.
Ah, di ba kasi sa Tubang may parking dati?
Ah.
Pero sa Printe wala na.
Di ko alam, kami nag-parking dati. Printe.
Ah, oh, pizza ba ba?
Hmm.
Ah, yun kita eh.
Okay.
Kol, do ko kol.
Ay, dito na kami guys sa ano, sa Bungan-Bungan.
Ay, mga sayo.
Maglalakad pa kami, medyo malayo pa, konti.
Kagalugan niya na daw ah.
Kita ka nito, lipat kita sa dalan.
Ano gusto? Ay, maligo.
Paano pasugod to naman kayo? Ali.
Ginoo ko.
Iba tagali ra. Iba ta.
Layo dingan.
Hindi ako katong si Gaga.
Ano naman kita?
Hindi madya.
Wa man ako kasay diya. Wa pa na kadto iya.
Madya iba ro ako, madya iba ro amo ha ano ano eh.
Iba taraya.
Di ba atong agi na to koy? Madya
Pasugod ta to, pasugod. Bukod.
nga ni pasugod nga nito. Sino pa bungan-bungan ang pasugod?
Ikaw ka mga
Ay kagayo tagali kita ga.
Ay.
Ah, kangawa man yan ako bukod tama ko di kara to. Gintawag gintawag kami lagi kita sa parkingan no.
Ay, di man ka park ang salakyan to bayad ko man gapon. Tulang man man ang matutulod do.
Ah. Ah, may amo na may parkingan dati te nga iping o tanan na pasugod jud tagi dayon.
Oo, to.
Ah, galing basi puno man.
Uno ran.
<laughs> Kasi thank you. So doon pa nga daw pala sa unahan. Mali yung information namin guys, yung pala sa unahan guys. Ayun pala sila oh.
Kasi may abo pagaling na.
Oo nga, ang dami pala nila eh oh. Mas madami sila guys.
Ay, karata kita nagparking ka to.
Ah, oh, ganyan eh. Kaya sa printed ah.
Papasok na kami.
Hey there, buddy, pack your bags tonight. Got my truck running and the tank filled right.
Akala namin ilang hakbang na lang at naroon na kami.
Been too long since we hit the road.
Ngunit habang tinatahak ang daan, unti-unting lumilitaw na ang landas ay mas mahaba at mas malayong lalakaran kaysa sa inisip.
Time to shake off this heavy load. Leave this sleepy little town. There's a whole world waiting out there, and I ain't getting any younger, I swear.
Ang bawat yapak ay tila sinusubok ang aming tiyaga.
Come on, let's go highway bound.
Parang ipinapaalala na ang pagdating sa isang lugar ay hindi laging kasing dali ng pagtanaw dito mula sa malayo.
Feel that freedom all round. Miles of blacktop stretching wide. Got my best friend by my side.
Subalit sa kabila ng layo at pagod, may kakaibang sigla, sapagkat bawat hakbang ay nagdadala sa amin hindi
Highway bound, highway bound. That's where peace is gonna be found.
Nakakapagod dong maglakad pero worth it mamaya yun.
lamang sa patutunguhan, kundi pati na rin sa pagkatuklas ng aming sariling lakas.
Nothing but the road ahead now.
Good things take time, no?
Come on, let's go highway bound. Feel that freedom all round. Miles of blacktop stretching wide. Got my best friend by my side.
Takbo, takbo.
Highway bound, highway bound.
Para sa bagong scene.
That's where peace is gonna be found. Highway bound, highway bound. Nothing but the road ahead now. Highway bound, highway bound. Yeah, we're highway bound. Highway bound. Nothing but the road ahead now.
Hanap na kami ng cottage, guys. Hanap na ng cottage. Oh, may galit po sa itong dinala na ano, na speaker. Ay, di mo mabatian da.
Hindi ka makabati yun. Sound ko na ko.
Titimpla kami ng juice, guys.
Kini siningitan ka mga to.
Ha?
Siningitan.
Lili, lili. Wag ako. <laughs> Wag, wag ako dong, no.
Wag ako.
<laughs> Halo-halo, makarunot. Alima, oh. Okay. Taw-taw. <laughs> Taw-taw.
What ay?
<laughs> Madya, uga, uga, kay what bot no, gayo. <laughs> Ara galiway.
So good ah.
<laughs> Halo.
Pwede ah.
Malip yun, mga nun?
Gaso niya ano?
Ah, ano? Tara, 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 oh.
Sa guro.
Tiri, tiri, tiri. Diskarte, diskarte na lang yan, diskarte. What nakakita?
Nakita kita ako ah.
What nakakita, ah? What nakakita? <laughs>
Ilaw.
Sa may tabi dong? <laughs> Abay ko gid eh. Dong, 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 pambato dong. <laughs>
Wow naman!
Saan yung C R, be?
There above.
Eh.
Eh.
Mission success, guys.
Yes.
So, since tapos na tayo mag-ihi, ako na pala nag-ihi, no? Pwede na tayo maligo. Real.
Pwede ka naman mag ano eh.
Mag.
Ano? Yes.
Malamig ang tubig. Sino na ako magliligo pala?
Sa tubig.
Hindi, hindi na ako maliligo kasi malamig.
Okay lang, babato rin naman kita.
Ganun pala yun.
It's fine.
Really? Ano, may karaoke sila, oh. Gusto mo rin ng karaoke?
Yung nga. Gusto ko.
Ay, ito pala, ano,
Gusto ko, ako lang gusto.
Wow! May, may dala pala akong hugot. Here at, ano nga na yung radyo? Wow! Look at this. Ayun pala yung dalawa naming mga yagit na bata. Mahina, nag-take
Lumatuwag na kung gagawa kinatuwag ko yan. Lahat sila malas.
Mahina, mag-take ko.
Wala ta. Mahina tuwak. Eh, pali-paligos mo ba ako nag base kung ikaw maboring ano?
Kaya pagkatambaran na
Oh. Kabay pa nga ma, magsabay sa ilig ra akong masakit. <laughs> Mahina gali, mahina. Ano kung da, mabot mo na kita makaito ya. Dapat makapaligos kita.
Nga ka nga. Nami ta kara magbakat yung tag kara kasi mabrat ba kayo dahil twenty tayo dahil.
Oo. Oo.
Ay, di ka na no. Galing galing.
Oo. Kayo man yan eh, mayo ka ba sa syudad?
Kunyari gina. Ginatuwa kina ka maka, hindi ka makaya.
Ang, ang i-reverse mo na yun. <laughs>
Kunyari ka makaya. Galing ka makaya ngani.
I-reverse mo rin na. Kaya mo rin, sa'yo ko.
Wa ginapot kay ako panibidyo ngani.
Ano Dalihan mo pa ako.
Namayad ka pa ba na?
Panibidyo malang.
Like, bakit talaga ko sa Makara?
Yan eh. Grabe oh. Grabe sa atay no?
Oh.
Grabe sa atay. Gwapo na bagsak ah.
Kami guys, yate guys. Ilusyon! <laughs> Ah, di ba?
Oh my gosh.
Sabi sa'yo eh.
Oh.
Gol, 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 gol.
Dakpan mo. Uy, fresh water taron pa sa aquarium na.
Ah, star na.
Wala, stick. Fresh water crab.
May pasahan ba nito?
Ah, kano nagalakon ka ra isda.
May ano ba ito? Mga fire gobi yata. Ito fire gobi
Dakpan to.
Astig ta.
tawag. Basta puga.
Dakpan.
Puga mo puga.
<coughs> Pwede sa aquarium mo, tol.
Butang mo sa ato na na tong mineral oh.
<laughs> Agos ako.
Butang mo sa atong mineral. Butang mo to. Paano mo nabuo ito?
Bo.
Aquarium pwede ra. Pwede ra sa aquarium.
Oh.
Pwede ra, iska. Kami yung yung person yung goal ko.
Pwede ron, pwede. Ginatu ginatungak, sabi kita ko, no? Ginatungak.
I've seen the sunrise on a midnight highway. Felt joy like a child, pain that won't go away. Every mile molds me, makes me
Grabe yung agos. Pa ano talaga, dadalhin ka talaga ng agos eh.
chasing finding hope.
Inaanod ako. Inaanod kami ng agos.
This is life with its heartbreak
Agos kami ng agos.
Inaanod kami guys ng agos.
and its wonder.
Hindi kami makausad dun guys.
Oh, inaagos kami ng agos.
Inaano kami guys ng agos.
Ones I still run after.
Inaagos kami ng anod.
Oo, oh,
Lost and found, I keep moving through the night. It ain't always easy, that's just life. Borrowed stories, old friends call my name.
Kabila. Dong! Bawa tayo.
Broken guitar, listen run.
Yan, dito, dito tayo, dito. Dito, dito tayo para laktod.
Ito nga kuya. Sa. Ah.
Dito tayo, ah.
Pero ito na ako.
Ah, ate, karang tagagi, oh.
Mari ka na tayo taga Panago.
Oh, lisod. Basi usang kita.
Ah.
Ah, suabe, suabe.
Ah, gamit. Ah.
Oh.
Ah. Agay ah.
Oops.
Abaw ah.
Grabe. Pero masakit sa sikip yun eh. Gaga ka to.
Hindi ka to.
Oh, namin mo di ko to.
Wa.
Mas maganda doon sa kabila, oh. Tahimik, oh. Dito kami nagpicture no, no? Sila. <clears throat>
Ah.
Dito kami nagpicture, oh. May hagdan pa kasi pababa kaso kinuha nila.
Wala ka. Wala ano to.
Kuha rin. Siya, magagawa mo. Kala ko pupunta sila dito. Private. Ah. Ah, <laughs> maganda yung spot ko dito. <laughs> Oh. Simple lang, pero na. <laughs>
Abo, grabe ano. Di ako pwede, maisa pang gawas.
Ayun daan may
Diba?
Gago. Ganda spot naman dito guys, oh.
Sen. Ngani, gato, ilawat ginamo ka mo.
Nakapicture kita.
Ay, lawat ginamo ka mo. Abot. Agad mga, sabay-sabay mga kita.
Eh, bye.
Sabay sa kalipay, sabay sa... <laughs> Kung nilalamig ka, ano ka, sumong ka baba.
Baba.
Kasi pag mahanginan ka, mas malamig. Kaya ang advice ko sa'yo, magbaba ka na.
Tara, tara, malimpyo.
Si George. <laughs> Oh, ngayon ka, ibutang mo ron sa baso. Okay na.
Di ba madala niya?
Ah, bago ron.
Ah.
Ah. Yun.
Our first floor, mother baby natin nila.
<laughs> Sino mauna? Aray ko.
Ano na, birthday mo?
Aray ko. Ha?
Okay, break na tayo.
Ah, sige. Wait lang, wait lang. Kapit, kapit. Ah, wait lang ha. Picture, picture, picture lang, picture, picture. Alimango man. Alimango guys, alimango. Buti ko mga hindi, mga hindi nararanasan ng ibang bumibisita dito eh. Nakukuha namin eh, mga alimango. Mga alimango. Puta, lalim. Lalim. Balik, balik. Balik tayo. Balik. Ha? Ano? Doon sa unahan? Ah, okay. Oh, stick. Uy.
Kasi mga pogi na yaka na.
Ha?
Doon nagdala ko tsinelas, dala ko tsinelas.
Ha? Yan, pasok kayo sa heart. Pasok na kayo sa heart, guys.
Pasok na sa aking heart.
Sa, sa heart mo. <laughs>
Sa kapang sige.
Sino?
Astig ano?
Sino?
Sino?
Yun kita? Ito kita sa main side kita na ano.
Let's go.
Kaya kailangan na ba oh?
Yara dan, padto sing heart.
Sing heart.
Sedo, Dragonstone Sedo.
Ha?
Dragonstone.
Ayo. Di madalom so.
Ano ko na? Ano po mo? Dahan-dahan ko ang ano eh. Kasi mag-slide kita. Nga, yun, yun kita.
Sinabalik ka ta.
Mga ano kita, mga ten seconds.
Tagugan pa lang. Aray ko.
Saan na?
Lamig.
Mm. Oh, ito lamig na dito. <laughs> Lamig.
Hello guys, balik ako kami makaron sa negative twenty-seven degrees Celsius na tubig.
<laughs>
<laughs>
Grabe guys, lamig na tubig. As in.
Alis oh, may ano so? Bracelet.
Ay.
Bracelet.
Same.
Bracelet.
Buwabe.
Brr! Brr!
Pwede pa siguro matakod na.
Bracelet niya. Hmm? Ah, pwede?
Pwede pa siguro.
Pwede.
Ah, pwede ito yan. Remembrance ito.
Ibig sabihin, what nakakita?
Ano na, ano na yan?
<coughs>
TikTok, ano na, dapat ka na, taginausay na Tagala. Do your, do your thing.
Do your thing.
Find the owner of this, ano, bracelet. Nakita, bracelet. May Tagalog man ako, Shell.
Ah, sige,
Ah, Shell.
Ibig sabihin ay, remember.
Basin mo tiya tayo mo
Tik.
Mali mo, magapangbuhot ako sa bilangan daw.
Tagalog ka na, TikTok, do your thing.
<laughs>
Find the owner of this bracelet.
Pero find the owner.
Bawal na pinatin ka to magkano sa ano? Hindi ako banda.
Oo. Ay, son, ay, son na. Nagbalak pa ko sa inyo, magaling, di ko wag.
Hindi mo nabigyan sa mga pagting.
Kaya ko ba nagpapanagon ako?
Son na. Ay, son.
Si Kuya ano no? Wag other.
Oh, galing na, sure.
Saglit lang. Ha?
Kumita.
Pwede rin dito, dito tayo.
Lala mo si John Cena.
Ay, sige.
Gusto mo pakilala ko sa'yo? <laughs>
Patay tabi si Ugan man.
Pero marami na tubig, matawhay ta. No.
Isa.
Ya, umpisa.
Grabe ko umpisa.
Oh, kabig dong. Kung madyan nag, madyan nagkape ka, pero malamig.
Pero ano? Pero malamig.
Nagkape, pero malamig.
Oo. Kaya kita pwede ka na kita magkuhan, mag-picture, picture taking.
Ako tanay no say, ano bias?
Ha?
Ano bias?
Wah, ya ito to sa ano, sa Malumpati taro may ano?
May ano bias?
Oh, tawa ano basta basta may mga may part gila siya nito may mga tanom ta.
Wala klaro, tas tig. Buti ng paa mo.
Kita oh.
Di ba? Sige, kay sige lang maputi.
Wah.
Eh.
Ay, ikaw. Nakala ko may gagi oh. Papanahon ka na, guna gagi oh.
Doon pala ako talaga gagi. <laughs> Nagtinda ko di mo magpanaog.
Nagod. Bakla ka ba?
Napilitan tuloy na. Na.
Tubig.
Oo, oh, may gagi.
Pwede stupid kita lagi.
Sila padungos kita sa tubig ah.
Sino?
Kara kara umpisa ah.
Ang gato pa masaka man.
Galing, galing pa sila katakot si Dudong.
Ba ako pa.
Wala.
Ay, galing, ay, galing ikaw, gagi, galing ikaw. Sino?
Makasaka ka.
Puti.
Yaw, yaw, yaw. Yaw, kita ayaw ko mo abilidad.
Sino? Tapos ending, masaka man kita, iya kita maagi, suwabaw. Sige, sa ano lang kita makakagi, sa ibabaw lang ah.
Kinatagsan Ako nabutan ko. Okay naman. Ako lang isa na.
Oh, sus, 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 sus.
Para oh, tapos tabi ka na. Kala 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 kala.
Oh,
Ro mata ko yo.
Yan Ha?
sa bahog sa oh.
Andun.
Bahog oh.
Bahog bilat ay sus na lo.
Oh, taga to nakita ko to.
Milipid ron.
Milipit.
Kaya gusto mo na, George?
Hanap lang tayo ng ano eh, hanap lang tayo ng, ng hirap eh.
Matadlog pa din nga masakit.
Hanap na lang ng hirap, putik.
Kaya.
Hirap bumaba, hirap pag naglalakad.
Sila mag-inom tubig.
Sakit sa paa, putik. Madya mga buaya kay kita. <laughs> Gausin biktima. <laughs> Madya mga buaya, gausin biktima.
Ano naman?
<laughs> Buisit. Ah, malis yung hindi ka na. Gasakaw kita.
Ito kaya di picture.
May picture kami, wala silang picture eh. Luto kami ng kikiam.
Morning light through window pane,
Kami guys, nagluluto kami guys. Oh. Luto kami ng
coffee brewing quiet change
Sa bawat araw na lumilipas, mabilis ang takbo ng panahon.
of another day begin.
Kaya naman, mahalaga na may oras tayo para sa pamilya.
Small moments life's been spin.
Oras na puno ng tawa, kwentuhan, at simpleng mga alaala na hindi nabibili ng kahit anong bagay.
Simple
Ang ganitong mga sandali ang nagpapatibay ng samahan at dito natin tunay na nararamdaman ang halaga ng isa't isa.
Chrome reflections on the waves. Palm trees made of silver wire, bending in the data breeze, floating cars above the shore.